Uy, nawawala na tuloy sa wisyo si Kevin.
Ganda!
Kevs, nasiyahan ka ba sa pansol kagabi? Nasiyahan ka sa pansol? With him? <laughs>
Ingay mo ko niya.
O, sa isda ka rin! <laughs>
Nice one, Ganda! Ayan o, Cedric. Ano nangyari kay Jason? Kumaskas dyan si Jason.
Oo.
<laughs>
Kasi, pero dapat bagsak na bagsak siya.
Tanga-tanga.
Inintindi niya yung cellphone niya eh.
Ano sa paghaba ng kamay. Fresh yung kilikili niyan.
<laughs>
Matutulad ka pa kayo na Pumuseno kahapon. <laughs>
Side mo yung S.
Love you!
Ngayon ko lang napagtanto. Di ba mga Shurilia si nasa ano? Manila Zoo?
Salita ang nakakulong palagi.
<laughs>
Ganda oh. <laughs> Pasok! Wala nang ulan!
May kinakasal na kabayo! <laughs>
Wala. Papagod na ako mag-video ah.